Hello guys! Welcome back on my channel. This is D J Dennis and welcome back sa ating D J Tutorial Part two. At syempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag mo namang kalimutan mag-subscribe. At syempre, don't forget to spread this video sa mga friends nyo by like and share sa mga nais din matuto kung paano maging D J na kagaya mo. So, let's go! So guys, bago tayo mag-proceed sa ating main moment, which is the live mixing or yung tinatawag nating beat matching. So, syempre, kailangan muna nating malaman yung basic, which is the connection at yung, uh, functionalities ng ating main console, which is yung ating D J controller. So, ano ba ang cable na kailangan natin para sa ating connection? So, syempre, ang pinaka-importante, ang U S B three point zero. So, ito yung i-connecta natin from, uh, D J controller natin at syempre sa ating, uh, laptop. So, makikita nyo, ganito yung itsura niya. Yan. Then, ito naman yung U S B niya, na style. So, commonly ang tawag nila dito is U S B three point zero. At syempre, para naman sa ating speaker, so kailangan natin ng R C A. So, ito yung R C A guys. So, yung isa is red and yung isa naman is white. So, uh, it's like a positive and negative. Yan. So, kung makikita nyo guys, ito yung, uh, basic connection natin para sa ating, uh, D J controller at syempre para sa ating speaker and sa ating laptop. So, this one, uh, i-connect natin yung ating, uh, U S B three point zero papunta sa ating laptop. And syempre, this one naman, yung R C A niya, ito yung pinaka master output niya, which is i-connect natin ito dun sa ating speaker. So, for the meantime guys, uh, I will show you, uh, yung mga knobs at saka functionalities ng ating D J controller. So, right now, uh, I do have the Pioneer, uh, D D J S B three. Ayan. So, actually guys, uh, halos pare-pareho lang din naman yung mga functionalities ng mga D J equipment. So, it doesn't matter kung ano yung brand na meron ka at kung anong brand yung mabibili mo. So guys, ito yung ating jog wheel. Ayan. So, forward and back. Ayan. So, ginagamit din to pang scratching. So, ito yung ating, uh, deck two. Ayan, dalawa yung ating jog wheel. And then, ito naman yung ating up fader. So, for deck one, ayan.
So, ito naman yung ating uh, up fader para sa ating deck two. Yan, kung mapapansin nyo guys, kapag inaangat ko siya, dun pa lang pumapasok yung sounds niya. And then, we have yung ating cross fader. Ayan. So, kapag nakaangat yung ating deck one and then minove mo siya uh, pa left, so dun pa lang pumapasok yung tunog niya. And then, sa deck two naman, yan, uh, kapag minove natin siya going to right, so dun pa lang papasok yung sounds. Ayan. So, yan yung ating crossfader. So, mostly ginagamit ito ng mga nag-i-scratch talaga. At ito naman yung ating uh, play and pause button. And then, of course, we have yung ating cue button. Yan, para sa ating cue point. So, kung mapapansin nyo guys, pag uh, pinipress ko yung cue point, bumabalik siya kung saan natin siya inassign na cue dun sa ating uh, music. Yan. So, meron din tayong uh, pad dito. Yan. So, pwede kang mag-assign ng up to eight cues. Yan. So, kung mapapansin nyo guys, so nag-assign ako ng tatlong cues. So, kapag pinipress ko siya, so, doon siya pumupunta kung saan ko in-assign na cues. And then, syempre, kung anong uh, function ng deck one, so, ganun din yung sa deck two natin. Yan, kung mapapansin nyo guys. Yan, so, pwede kang maglaro dyan. And also, may mga uh, additional features itong ating controller. So, pwede mo may ma-assign yung ating effects. And then, meron ding uh, pad scratch. Ayan, kung mapapansin nyo. Yan yung effects niya. Ayan. At syempre, dun sa ating sampler. Ayan, so may pad din tayo na pwede nating i-assign yung ating mga sampler. Ayan, so malaking bagay din tong additional features na to para sa atin. At especially, uh, very important yung mga additional features na yun sa mga nagbabattle. At ito naman guys yung ating knob para sa ating uh, master volume level. Ayan. So both deck one and deck two apektado niya yung sounds. And of course, we have syempre yung ating uh, knob para sa ating uh, volume sa headphone. Ayan, meron din tayong button dyan. So kung ano lang yung gusto nating marinig, uh, kung yung Q one lang o yung Q two.
And then syempre, uh, meron ding sariling uh, master volume yung ating deck one. Ayan. So, apektado lang niya yung ating deck one. And then of course, syempre, meron din yung ating deck two na master volume. So, laging nasa pinakataas yan guys. And syempre, ito yung ating uh, equalizer. Yan yung ating parametric E Q na tinatawag. So, meron tayong uh, high, mid, and low. So, very important yan guys, yung ating low kasi yan yung ating kinikill kapag nagta-transition na tayo. And meron ding filter. So, yung filter natin ginagamit din para ma-reduce yung sounds. So, additional effects lang yung filter na yan. And of course, guys, ito naman yung ating uh, pitch fader. Ayan, so kung mapapansin nyo guys, so nai-adjust ko yung ating B P M or yung tinatawag natin na beat per minute. Ayan. So guys, ngayon alam niyo na yung functionalities ng ating main console or yung ating D J equipment. So we can now proceed sa ating main part, which is the live mixing or yung ating proper uh, beat matching. So standby ka lang sa aking video at syempre uh, mag-focus ka sa aking D J tutorial, and I hope marami kang malaman sa aking tutorial na ito. And sana magkaroon ka ng sarili mong gig dahil uh, you know to yourself na confident ka to perform as a D J. So maraming maraming salamat at magkita-kita tayo sa part three ng aking video.